Hi, good morning. I'm going to Tsim Sha Tsui. It's our holiday. Hi, everyone. Happy New Year. I'm going to Tsim Sha Tsui to meet my friends. Yan. I'm going to the ferry. I'm going to take a ferry. Ito po yung mga ferry. Yes! Ito na ang pier papunta ng Star Ferry, papunta ng Tsim Sha Tsui. Star Ferry to Tsim Sha Tsui Lower Deck. Ayan, papasok po tayo dito. Ayan. Hindi ko na kailangan bumili ng coins ng kasi meron na po akong tapos. Dito po bibilhin ang tokens. Yes. Tokens. Ayan. Ay, no need na. Kasi meron na ho akong tokens. Doon po ako sa kabilang sa kabila punta. Sasakay po ako ng ferry. Tsim Sha Tsui na po yun sa kabila. Another tallest building. Ayan. Ayan. one eight eight one Heritage. One of the famous spot of Hong Kong. Pasok tayo rito. Hanapin natin yung mga kasama natin. Ang lakad-lakad ng kaunti.
Ayan sila. Ang saya-saya nila. Ah. The vlogger is here. one eight eight one. Happy New Year to everyone! Ayan, kumakain na, hindi na sila nakaantay. Ang gaganda nila. Ayan, ang aking mga friends. Starring na naman sa video ko ito mga guys. Mamaya. Ayan, lagi silang, lagi silang, ano, starring. Itong tatlo na to. Yes. Happy New Year to everyone! Ayan sila guys. So, Tsim Sha Tsui ko po kami. Tsim Sha Tsui. Uh, sa side na yan is Central Hong Kong. Dito kami sa kabilang banda. This is, ito po yung bla ng landmark ng Tsim Sha Tsui. A clock. Big clock. Let's go guys! Busy sila, busy sila. Tingnan natin kung anong ginagawa nila.
Binigyan pa ako ng amo ko.
Ayan sila.
Vaseline lang Nagsuga-suga pa eh.
Problema nila kasi malamig daw.
Mauri maudi deto eh.
Ayan.
Kalupis na ako.
Hindi makita ang kanilang beauty dahil bawal ang tanggalin ang mask.
Lamang nga, lamang nga, balasa kay tan.
Ang tinadapi nga ta mga Oo.
Oo, ayaw, grabe.
Nadapi nga ta mga ya mga gamaw.
Mag matutulog ka na, paliguan mo ng petrolyo.
Oo.
Sus, petrolyo. Awanan Petrolyo ma.
Ate, ay ti tapang ko kamal kanayon digos ti petrolyo.
Hana mapa. Alam mo naglinis.
Magbitak Kumba na mayatan.
May tips po kayong narinig. Ayan, gawin nyo po.
Sana may sound na yung video niya.
Ah, pag eto, ano, okay to.
Oo.
Yung, yung,
Pag magaspang ang paa, lagyan ng petroleum at saka medyas. Ay, makinis na yung paa ko.
oh, ayan daw po. Oh, ayan, makinis na
Oo. Sabi ko
Makinis na rin yung
daw po ang
na nga sa'yo.
akin kasi
kanilang paa.
Pero pag tinatamad ako, hindi ko nila.
lagi
Pakinisan nga.
Ate, awan pulis dito eh.
Nakamedyas me!
Bakit?
Pakinisan, pakinisan, pakinisan.
Yan ang pinakamakinis kasi laging ano, yabang.
Yabang, yabang eh, no? Mayabang yan. <laughs> Paa ko lang kumikinis.
Busy po sila.
Wag mo, wag mo nang, wag mo nang isali mukha, paalam.
Paalang kumikinis.
Paalam.
Hindi nila matingnan ang kanilang mga mukha.
Oh, tignan niyo yung mukha, yung paa, yung paa ko.
Tignan niyo yung mukha. Yung naman paang sila. Tignan niyo yung mukha.
Ito po yung Hong
Buti naman.
Tignan niyo yung mukha ko.
Kong Museum.
Si Balong.
Happy New Year!
Hugas kamay. Hi, let's eat Jollibee. Spaghetti.
Dalawa, dalawa lang para maubos na yan.
Where's yours? Where's the chicken? Chicken. Bakit ako kukuha? Tingnan mo may ginagawa ako.
Hindi na yan ako, naka-steady naman.
Pag inalis ko yung akin. Pahingi ng extra kutsara dyan. Ayan, thank you. Bebe. Let's eat, guys. Jollibee. New Year's treat for us.
Ay, wala!
Dalawa? Ay, isa lang?
Jollibee. And a chicken. Let's eat first. Bye-bye muna.